It's our second day mga boss! At narito pa rin tayo sa S M X Convention Center para pa rin sa Print Philippines twenty twenty-three. So nandito na tayo sa Uniprint booth at gusto ko lang sana i-share yung na-experience ko kahapon regarding doon sa mga pricing po natin. Yes, legit no? At na-experience ito ng mga customer natin yung up to thirty thousand pesos off na discount. Pero meron lang akong isang makina na nakita at narinig. Medyo na-curious ako noon kasi napakaganda ng makina ito dahil hindi lang pala thirty thousand pesos off. Kundi alam niyo kung magkano? fifty thousand off. Yes, you heard it right. fifty thousand pesos off. At take note ha, hindi pa ito yung simpleng makina lang. Ito yung nagtitrend talaga ngayon ng makina. So ang gagawin muna natin mga boss ay i-confirm po natin kung legit nga ba yung fifty thousand pesos off kasi napakalaking discount po nito. So tanong muna natin. Sir Jay, eh, itatanong ko lang to. Kung legit ba itong ano, fifty thousand? Legit to? Yes, okay. Thank you, thank you. Yes, confirm mga boss, legit na fifty thousand pesos off para sa makina ito. Ito yung makina na nagtitrend at hinhanap ng mga customers pagdating sa t-shirt printing. Kaya kung gusto mo malaman yung buong detalye, pumunta lang kayo dito sa Uniprint booth at i-enjoy ang discount na ito.